Masaya ka ba? Nag-e-enjoy ka ba? Ang tagal kitang hinihintay. Pero ginagawa mo akong laruan. Natutuwa ka ba tuwing naiiyak ako? Kapag sinasabi ko sa'yo na nasasaktan ako? Sabi mo mahal mo ko. Pero bakit ganito yung turing mo sa akin? Pinaparamdam mo sa akin na para akong basura na kaya mong itapon basta-basta. 2 taon. 2 taon tayo nagsama pero bakit parang wala lang sa'yo? Minahal mo ba talaga ako? Minsan tinatanong ko yung sarili ko, bakit kaya mo akong tiisin? Di ba ako naging mahalaga sa'yo? Sinakripisyo ko ang lahat. Pangarap ko. Ang career ko. Pero bakit parang baliwala lang sa'yo lahat? Pinaglaban kita sa pamilya ko. Pero bakit hindi mo yun kaya gawin para sa akin? Sige, huwag mo nang suklian yung pagmamahal ko. Huwag mo nang tapatan. Pero huwag mo naman sana akong baliwalain. Alam mo namang mahal na mahal kita. Kung ayaw mo na sa akin, sabihin mo lang. Lalayo ako kahit gaano kasakit. Pero yung pagiging tahimik mo, umaasa ako eh. Kasalanan ko nga siguro dahil umaasa ako, pero nung huling beses tayo nagkita, sabi mo mahal mo ko. Pinanghahawakan ko yun. Pero bakit ngayon parang wala na lang lahat? Tapatin mo na ako. Mahal mo pa ba ako? Mahalaga pa ba ako sa'yo? Kasi ang sakit-sakit na. Pagod na pagod na ako. Kung hindi mo na ako mahal, palayain mo na ako ng tuluyan. Pero kung mahal mo ko, ipaglaban mo naman ako. Yung pagmamahalan natin, dapat dalawa tayong lumalaban, hindi isa lang. Nakikiusap ako sa'yo. Sabihin mo na. Mahal mo pa ba ako? O hindi na?